Dili ka lang, Jigsaw kay.
Ay, baka naman siya, oh. Tatay.
Wait lang, wait lang.
Sige na, pag-ingon diha.
May mga bato ko diha. Ata, na maginit tindugan ko.
Di puta. <laughs> Baba ni mo, buliskan gina ron.
Tama man gayud po tino. Tama man gayud po. Kaya natindugan.
Daw, kitaon ta daw kung matibay na magpandar.
Mag-eskwelahan.
Burias Island.
Ang baso ra pod.
Ano?
Bigyan niyo ang kuan, Chris Mares.
Yaya, maganon ka kay tatay, oh.
Trek. Ihalid lang sa bandan tabi basa pangpang kay agod.
Baskog pa na.
Tatay, 78 na.
Oh, 78 na.
Ako di na siguro.
Tay, nagsura, tay.
Go, mahulog ka na, ha?
Ago, didi ka na, ago, ho, didi ka na.
Didi ka, oh.
Kay mahulog na lang si Jonilo, ayaw lang si Ago, kay mati ka na iking. Ang mahulog na lang di si Patrick.
Ichok mo, ichok mo, kay ano din na si Chok. Maluya na tayo, sir.
Anggoy.
Mag-picture kami dito.
Wait lang.
Oy! Chok mo, ichok mo.
Paano gali mag-andar? Naka-off gali.
Uy, ang dami tayo.